Yes, hello guys. Nandito tayo ngayon sa fourth floor ng Lucky Plaza. Ito try natin itong Indonesian food dito. Tara, pasok tayo. Ayan, nag-serve na yung aming in-order na chicken. Yung bestseller nila guys.
Sige, buyak ko lang dire.
Ayan, at may coffee pa kami. At saka yung iba naman, yung dalawa namin kasama ay nag-order ng
Selfie ka nga rodan ta ipas mo ka man.
Ayan guys, andito kami ngayon sa anong
grilled chicken. At kami yung penyet ayam, the bestseller.
Nagpudaw mo, nagpitas aja yun.
guys.
Ayan, picture-picture muna kami
Ayan, kain tayo ng
Indonesian.
guys bago kakain para may upload at may content kami.
Indonesian food. Ayan, penyet. Kain tayo guys. Ayan, muna sila.
Kasi mga digital creator na lahat sila guys. Ayan.
Kain tayo. Ito yung in-order ko guys.
Mga iba naghugas na ng kamay at kainan na.
Ayan.
Ayan, tikman na natin guys kung ano ang lasa.
Chicken. Chicken tayo ngayon.
Ayan, parang mukhang masarap siya guys.
Ayan. Tapos may rice tayo.
Ayan. O, at saka rice. Papadami tayo ng rice ngayon.
Tayo pa sa mga
Guys, chicken.
Ayan, at saka may chili pa.
At saka nagkape. O, ayan. Kape kami guys.
At may kape. Di mawawala yung kape guys.
Ayan, kain na tayo guys.
Doon na sa kami pinagduwa kasi ano makan duto yung ah, at syakti kayo.
Coffee is life. Ayan, kain na tayo. Ito, fried tofu.
Ayaw na sa akin ba sa'yo?
Ayan, lagyan natin ng chili.
Kain tayo.
May mas sige na.
So, ayan guys, sausaw natin sa may chili.
Ano sa balangan?
Ayan.
Tikman natin kung anong lasa.
Apa man sabaw da?
Ayan.
Di ba dati pre sabaw?
Tikman na natin.
Hmm?
Ang anghang.
Tagalog? <laughs> Da, pre sabaw di ah.
Sarap guys. Tofu pa lang yan.
Di yaki. Ahin.
Sarap.
Harbor Prime. Magaman kami ang tibay na.
Partner guys.
Ayan.
Andiyan da sabaw da.
Kainan na.
Gue nagasan. Nagkimas ka mati ay nang mo
Ayan guys. Labanan. Ayan, tikman na natin ng chicken.
Sarap na sa kamukha. Kapag lumpia. Ah, mas. Pinoy ah. Iya. Nggak ada.
Ayan, kain na tayo. Ayan. Naghugas pala ako ng kamay guys para magkamay.
Ayan guys, sa sobrang anghang, naiiyak na siya. Tingnan yung mata niya. Oh, <laughs> anghang.
Mas masarap kasi magkamay.
Super guys, anghang.
Ayan, natatawa sila.
Oh, ayan. Ayan na yung aking ano, plato.
So, ayan guys.
Yun naman, mamaya na masasabi mo.
Alam nyo guys, masarap siya.
Sarap, oh, ayan.
Kumita kayo din TikTok ko Ala,
Isa ito sa
Inuunti-unti niya.
nagbagbaga di lipstick ko.
pinaka the best na chicken na natikman ko dito sa Singapore.
Inuunti-unti niya yung pagkain niya kasi so, super anghang.
Ayan.
Pero ang sarap guys.
Aside from sa ibang resto, masarap to siya guys.
Mayat ti pinakamarinate.
Kaya punta lang kayo dito.
Ito lang masasabi ko, masarap.
Dito sa Lucky Plaza, sa 4th floor.
I-try nyo dito.
Ayan, kain tayo.
Ayan, kainan na guys.
Sa Indonesian food
Ate,
Enjoy!
to, guys.
ante ni among ko nga naimas nga
Indonesian food.
Enjoy na enjoy kami dito.
panganan ito yung pagkilaya. Kabarbaran sa Ada ati din, ada ati din.
Sulit naman yung pagkain guys.
Bayag ato yun, nabayag yun.
Masarap kasi. Pero medyo mabibitin ako ngayon.
Dapat aji niya man aji meatball nga pandagagatangan sa dito eh.
Ayan, guys.
Naimas mo lang.
Pero kailangan mag-diet.
Bakso. Oh, di meatball nga.
So, ayan na guys. Tapos na ang aming dinner.
So ayan guys, nabusog na kami. Sarap ng chicken nila dito.
Ayan, tapos na. Buto-buto na lang yung natira.
Try nyo guys dito.
Ayan.
Nakuha ka naman ng vlog.
Ayan, buto-buto na lang yung natira. Nag-enjoy kami guys. Salamat sa food. Thank you for watching.
Aji.